Wala ka na namang ginagawa at lagi ka pang tulala. Subukan mo kayang pumunta sa tabing dagat at maglibang ka naman. Dito mo na din subukan magkape at mamingwit na rin ng pangulam. Pero bago yon, magsalang ka muna ng mainit na tubig. Sakto yan, pagkulo, pwede ka nang humigop ng mainit na kape. I-ready mo na din ang iyong pamingwit at ang iyong pamain na gagamitin. Siya nga pala, ito ang aking pamain, bulating goma. Hindi ito sariwa at gawa pa sa goma. Walang lasa, pero hindi naman agad-agad mauubos ito ng isda. Ang kainaman pa sa pamain na to ay hindi mo na kailangan magpapalit-palit ng pamain dahil isa pa lang kaya na humuli ng isang dosena. Kaya ano pa, tara, lumusong na tayo at humanap ng pwesto na maganda-ganda. Kailangan bago maubos ang apoy sa ating pinapakuluan ay makababa na tayo at makapagdala ng pangulam at merienda. Maganda talaga ang ganitong libangan. Bukod sa na-relax ka na at na-unwind, eh kapag sinuwerte ka pa, makakapag-uwi ka pa ng pang-ulam. At eto nga, nagsisimula na, kakahagis pa lang eh nakahuli na agad. Grabe talaga mga idolo, isang mabilisang hagis lang to at sigurado dahil epektibo ang pamain mo at maganda ang ispat mo, sigurado na to. Sigurado nang makakapag-uwi ka na ng pang-ulam at makakapagluto ka pa ng merienda habang nagkakape sa tabing dagat. Alright talaga mga idolo. Sunod-sunod na talaga ang kagatan ng mga isda. Mukhang gutom na gutom talaga ang mga isdang to. Kaya naman kada bato, huli na naman. <laughs> Alright talaga mga idol. Ganito talaga ang kasarapan. Kaya kailangan sulitin ang mga ganitong klaseng pagkakataon. Sulitin mo hanggat may mahuhuli ka. Lalo na sa panahon ngayon, grabe talaga ang mahal ng mga bilihin. Lahat na tumataas talaga. Kaya naman napakalaking tulong talaga kung may mauuwi ka na libreng pang-ulam. At eto, tapos na nga tayo mamingwit. Grabe, saglit lang, napakabilis. Kumukulo na rin yung ating pinapakulo at makakapagkape na tayo. Eto nga pala mga idolo ang mga nahuli kong isda. Mga isdang bato at lapu-lapu. Grabe mga idolo, sariwang sariwa. Kung bibili mo to sa palengke, naku po, four hundred fifty ang kilo nito. Kaya napakalaking tipid. Bali ang kakainin ko mga idolo ngayon eh itong mga suso. Iuwi ko naman ang mga isda. Gagawin kong sisig ang mga suso na to mga idolo. Alrights na alrights. Ang karaniwan na luto sa mga suso na to ay ginataan na merong kalabasa. Napakasarap nun mga idolo. Medyo matrabaho to pero okay lang. Napakasarap naman kasi nito gawing sisig mga idolo. Eto mga idol, pero magkape muna tayo. Magkape muna tayo, magpahinga, mag-unwind, sumilip sa dagat, tapos sumigop ng kape. Enjoyin ang pagkakataon mga idolo, minsan lang to. Kaya naman kailangan talaga sulitin dahil kinabukasan, trabaho na naman tayo. At eto, simulan na natin magluto mga idolo ng ating pangmeryenda. Banlian muna natin ng mainit na tubig ang mga suso, tapos painitin natin ng kawali. Margarine na nga rin pala ang gagamitin kong panggisa para may lasa na agad ang ating lulutuin. Hindi ko rin to uubusin dahil mamaya maglalagay pa ako nito sa tinapay.
Mga idolo, sulit na sulit ang adventure na to kasi talaga naman bukod sa nabusog ka na at nag-enjoy ka pa sa pamimingwit. Naku, eto na nga pala mga idolo ang aking sisig. Susong sisig, napakainam nito mga idolo. Alright na alright talaga. Sabay higop ulit ng mainit na kape. Naku po, talaga naman sulit na sulit ang mga ganitong klaseng pagkakataon mga idolo. Huwag ka nang magdalawang isip pa, mag-adventure ka na mag-isa mo.
Kaya lo.
At eto, set aside muna natin ang ating sisig. Prito muna natin ang ating itlog at saka hotdog. Lagay na rin natin ang ating sisig sa tinapay para mamaya pagkain, alright talaga. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Gawin mo na agad ang magpapasaya sa'yo. Lagi mong tatandaan, mabilis na lumilipas ang panahon. Pumunta ka na sa dagat, gawin mo na ang ganito para ka lang nagluluto-lutuan, balik sa pagkabata. Pero ayos din naman kasi nagawa mo yung ginagawa mo dati nung bata ka, kasama yung mga kaibigan. Alright mga idolo, maluluto na ang aking mga merienda. Ang dami nito. Sigurado talagang mabubusog talaga tayo dito mga idolo. Excuse me lang po ah, pinapakita ko lang po sa inyo na kaya mong mag-enjoy kahit nasa simple kang katayuan lamang sa buhay. Kahit nasa simpleng lugar ka lamang din, eh kaya mo din gumawa ng iyong sariling kasiyahan. Kasiyahan na hinahanap ng karamihan pero hindi na nila masimulan. Kahit ako mismo, hinahanap-hanap ko talaga ang ganitong klaseng pagkakataon. Kung pwede lang sana araw-arawin, pero hindi pwede. Nagtatrabaho din tayo mga idolo para sa ating mga anak na nag-aaral. At iyon mga idolo, kung nagugustuhan nyo ang aking simpleng content, palike naman dyan, follow at share. Para alright syempre. Napakalaking tulong nito at nakakagana pa ipagpatuloy ang paggagawa ng video upang makapagbigay sa inyo ng kahit simpleng kasiyahan. Hanggang dito na lang mga idolo. Maraming maraming salamat sa panonood at pagsama. Simpleng buhay lang. Salamat! Peace!